our Irrigators Associations or IAs. We are also helping farmers organizations evolve into irrigation service cooperatives and agricultural cooperatives, started in 2024. For 2026, 396 million was recommended, which represents 52% of our original proposal. For the Farming Support Services Program, this aims to improve, accelerate, and sustain quality rice production in support of the government's program and attaining rice sufficiency, increase productivity in irrigated agriculture, improve water management technology application, increase the level of adoption and application of farm mechanization and advanced production technologies, reduce labor costs, promote farmers' access to economical and efficient rice production, transportation, processing, and storage, reduce losses in the value chain, and promote market access and opportunities. For 2026, only 100 million was recommended, which represents a mere 2% of our original proposal. Here are the agency's budget proposal for fiscal year 2026. For FY 2025, the combined budget under the budgetary support to government corporations, or BSGC, and internally generated funds was 70.37 billion. However, under the proposed 2026 NEP, the DBM only recommends 46.17 billion. This reflects a decrease of 24.2 billion or 35% compared to the previous year. The reduction is mainly in the BSGC allocation, which will directly affect the agency's capacity to implement irrigation projects nationwide. Here are the comparison between the FY 2025 GAA and FY 2026 NEP by program expenditure classification. For general admission and support, or the GAS, there is a slight increase of 898 million or 1%. Similarly, support to operations increased by 125% by 125 million or 5%. However, the most significant adjustment is in operations, which decreased from 56.42 billion in 2025 to 31.9199 billion in 2026, a sharp reduction of 24.43 billion or 43%. Next is the comparison of FY 2025 and FY 2026 NEP by expense class. The personal services There is a slight decrease of 54.58 million or 1%. Similarly, maintenance and other operating expenses also went down by 33.35 million or 1%. The most significant reduction is the capital outlay, which dropped from 59.98 billion in 2025 to 34.86 billion in 2026, a cut of 24.12 billion or 41%. To the honorable members of this committee and the House of Representatives, we sincerely express our gratitude for your support of the agency and our ongoing efforts to serve the Filipino farmers. That ends our presentation of the proposed irrigation plans, programs, and projects. Maraming salamat po.
Thank you, Administrator Guillen. Correction lang, the House of Senate.
Yes, sorry, sorry.
We can now proceed, Senator Robin.
House of Senate.
You have 10 minutes. Go ahead.
Maraming salamat po sa ating ginagalang at hinahangaan na tagapangulo ng komite na ito na nagsisilbi pong bayani ng mga magsasaka ngayon at pinaglalaban po ang karapatan ng mga magsasaka sa mga oras na ito at buong puso pong nagpapasalamat ang mga nasa Nueva Ecija at nasa Camarines Norte at nasa BARMM sa inyo at napapanood po namin ang inyong pakikibaka para sa karapatan ng mga magsasaka. Meron lamang po ako mga konting katanungan sa atin pong administrator. Opo, nagtataka lamang po ako kasi dati po ang inyong kapulungan ay nasa ilalim po ng DA, tama po ba? At noong 2024, kayo po ay inilipat sa ating Pangulo. At ang gumawa po ng budget ay DBM. Di ba po? Ang DBM ay nasa ilalim ng Pangulo. Bakit po kaya kayo binawasan? Ano po kaya ang dahilan? Eh, di ba po dapat kayo ay nadagdagan? Pwede po bang itanong?
Ang totoo po, kung NEP to NEP ang comparison, Mr. Chair, is that nag-increase naman tayo. But pagka GAA na to NEP, yun po yung nag-decrease, Mr. Chair.
Diretsahan po tayo kasi sinasabi niyo lumiit eh, ng ilang porsyento. Opo, diretsahin po natin. So sa ilalim po ng opisina ng presidente kayo lumiit.
Ang inyong budget. Kasi ang gumawa po ng NEP ay DBM eh.
Tama po yan, Mr.
Opo, bakit po kaya? Ano po kaya ang dahilan? Ano po ang dahilan? Kasi 10 minutes lang ito, boss. Bilisan natin.
Yes.
Eh, baka ako'y palayasin ng ating senador.
<laughs> Yes. Ang sinasabi po ay yung ating medyo mahigpit po yung ating fiscal
Kaya sinasabi niyo po ba na kayo dapat higpitan? Eh kayo po, di ba ang sinabi po ng gobyerno natin ay food security? Ang pinaglalaban po ng ating mahal na senador dito, food security. Eh di ba po kayo ang may responsibilidad dito para magkaroon? Sabi nga po, eh, yung pagkauhaw ng lupa ng mga magsasaka, kayo po ang didilig. Kumbaga kayo yung asawa eh. Oh, paano po kaya yung kayo magdidilig kung mahina ang inyong ano po, budget?
Tama po yun, Mr. Chair. In fact, ang isang plano po kasi noon, ang pagkakaintindi ko po, kaya kami dinala rin sa opisina ng ating Pangulo ay para mapapadali po yung tinatawag na convergence projects. Ito.
Dumali po ba? Diretsahin niyo po para, sir. Eh, tara, dumali po ba o humaba pa ang prosesyon?
Palagay ko po mas madali naman ngayon po dahil nga direkta na kami makikipag-usap.
Humaba ang inyong budget.
Ang inaasahan po kasi namin, Mr. Chair, is that of course yung ibang component ay dadalhin ng Department of Public Works and Highways kasi po ang gusto na nga ng ating presidente dapat yung flood control po ay water management project. So kami po ay nagsumiti.
Eh, malaking kapalpakan na po ang nangyari sa DPWH. Huwag na po natin silang asahan dahil sa ngayon, eh, yung blue ribbon naging red ribbon. Sir, ano po ang kailangan po ninyo? Kasi maniwala po kayo sa akin, matindi po ang kakampi nyo ngayon. Ang committee chairman po ng agriculture ay magandang kakampi ninyo. Kaya diretsahin niyo po kami kung ano po ang kailangan ninyo para po totoong mangyari na yung dumating naman po ang kaligayahan sa ating mga magsasaka.
Tama po. Actually, Mr. Chair, ang lagi po <laughs> namin sinasabi at ang mga magsasaka natin eh, noon ngang dumalaw ang ating presidente sa Cagayan, ano, may pinasinayaan po sila na flood control project doon na unang-unang talagang pinuri niya na nakakatulong sa irigasyon. Kasi nagtulungan po ang NIA at DPWH doon. Ano po. Ang sabi ng isang farmer doon, kahit na nandyan ang pataba, siyensya, kahit anong tulong nyo sa amin, kung walang tubig, wala rin hong mangyayari. So, ang food security po, naniniwala rin po tayo, ang paniwala po talaga natin is number one na kailangan ay irrigation facility. Kahit po, kung susobrahan ko magsalita, pwede ka nga magtanim po kahit walang lupa, dahil hydroponics, pero hindi ka pwede magtanim na walang tubig. So, kung nakikiusap po kami sa dito sa committee po, kay sa inyo po, sa lahat, kung pwede, madagdagan naman yung budget po ng
Masasabi niyo po ba na ibalik na lang sa DA kaysa nasa ilalim pa ng Office of the President? Mas madali pa po yung buhay ninyo nung nasa DA po kayo o nung nasa Office of the President?
Actually po, medyo parehas lang naman po ang ano, kaya lang po ang DA naman, weekly naman po ang meeting namin, yung aming convergence project with DA po ay lalo pong napagtibay naman. Kasi maganda po yung aming convergence project with DA.
Sino umuupo, sorry, with the permission of Senator Padilla, sino umuupong chairman ngayon ng NIA?
Ang Office of the President, Executive Secretary po ang
So may representative si ES.
Yes po, at ang Vice Chair ng NIA po ngayon ay Department of Agriculture po.
Sino umuupo bilang vice chair?
Si Rice, ang ating Usec for Rice, Chris Morales po.
So merong kinatawan ang DA sa board ng NIA para merong koordinasyon.
Usec. Yeah, yes po. Yes po. Okay.
Dagdag na lang po, sir, kasi po, kawawa na po ang magsasaka. O medyo iwan na iwan na po. Iwan na iwan na. Lahat po, eh, gumaganda na ang buhay. Yung mga magsasaka, iwan na iwan, boss. Opo, kayo na lamang po ang inaasahan. Ang DA at kayo. Sana po, maging diretsahan na lang po ang kung ano man yung kailangan talaga. Huwag na po nating intindihin kung sino yung nakaupo, kung sino. Sa amin naman po, wala nang politika eh. So totoo lang po, hindi na namin iniintindi ng aming chairman kung ano pa yung politika mo, kung ano yung politika niya. Magsasaka na lang po ang isipin natin, boss. Kung ano po ba, sa ngayon, magkano po ang kailangan ninyo.
Ang initial nga po na request namin, kahit na nga sana huwag kaming dagdagan, kung balik man lang po sana yung pantay doon sa aming GAA po nung nakaraang taon, abay marami na po tayo matutulungan magsasaka po.
Ay, kapartner niyo po ako dyan, sasabihin po natin yan sa ating chairman, pagtutulungan po namin dahil alam niyo po, maswerte po tayo dito ngayon sa chairman natin sa agriculture at talagang sa kanya po walang politika.
Ipantay lang.
Lusob ng lusob ito eh. Kaya sana po, pagtulungan po natin. Isang question na lang po. Yung tungkol po doon sa namatay, pwede po bang sagutin niyo po kami? Ano pa talaga ang nangyari doon sa batang yon? Bakit? May nagsasabi pa na kasalanan pa ng bata. Ano po ba nangyari doon sa abogado na yon?
Well, actually po, ang nakakalungkot nga ay nangyari, ano po, actually, hindi lamang si Kyle ang naging empleyado po ng National Irrigation. Yung magulang po niya, yung nanay at tatay niya ay nagtrabaho rin po sa NIA. In fact, yung mother niya is ang aming HR po noong time na yun, noong nakaraan, bago po siya mag-retire. Eh, ang NIA po ay mariin po kinukundena yung nangyari kay Kyle, ano po, at nakakalungkot lamang po na kami yung naituturo. But ang totoo po niya, nung tinignan ko nga ho yung post ano, ni Kyle sa kanyang Facebook, yung kanyang mga binabatikos, ano po, ay nandun yung aming ano, print po namin eh. Mga isang dangkal yung binabatikos niya ng iba't ibang ahensya. Sa NIA, may mga lambing lang naman po siya ng mga pinatignan ng mga project, which kami naman po ay aming binalidate. Ano po.
Eh, ibig niyo pong sabihin, hindi lang po yung corruption daw sa inyo. Daw po ha, wala po akong sinasabing meron. Daw, sabi na po ni Kyle na meron daw pong corruption sa inyong tanggapan.
Hindi po kami. In fact, yung kanyang mga issues, meron na po kaming press release sa agency. Makikita nyo sa aming Facebook account. Pinapakita nga po namin yung comparison ano po doon sa aming Facebook account nung pinost ni Kyle at saka yung totoo po na sitwasyon ng project. At in fact po, yung project pala na tinutukoy ni Kyle ay hindi po sa ating administration yon, Mr. Senator. Noon pang nakaraang administrator na administrasyon po.
Naayos na po ba yun?
Maayos naman po. Kung
Sabi po nila meron.
Sorry, meron kayong sinumite na pwede nyo bang ipakita?
Pwede bang ipakita yung ating report? May composite report po kasi sa Maging.
Yes, pwede nyo bang ipakita rito para may record tayo ng committee?
Habang hinihintay, teka, teka, files. Wait lang po ha.
Natanggap ko yung report, no? Pero magandang maipaliwanag kay Senator Padilla ito.
Actually po, Mr. Senator, yung isang project po doon na kinocomplain ni Kyle was yung 40 million, eh, 2020 po siya na ipabid at 2021 po natapos.
Sa anong lugar po yun? Parang sa BARMM yata yun eh.
Maging Lanao del Sur po.
Opo. Pwede po makita ba? Akala ko may picture po yan.
Meron po, baka pwede natin i-share. Yung report natin.
Ay, binigay sa akin ito.
Itong report natin. Andito sa akin ito.
Wala kayong ano nito?
Meron, ito.
May copy kami, sir, pero yung sa social media, sir, pwede na.
Ayan yan, dito na lang para makita ng Senator.
Hindi, hindi nyo kaya yung ilagay rito? Para for the record?
Kaya ang totoo niyan, Mr. Chair, ay kung tutuusin mo, yung kanya naman binabatikos, hindi naman sa ating administrasyon. Ano po? So, Kaya nga binigyan namin din ng pansin ito.
Naayos po ba niyo sa administrasyon niyo? Naayos po ba niyo yung nirereklamo niya?
Meron pong na-damage lang noong 2023 po kasi.
O administrasyon niyo na yun?
Yeah. Yes, sir.
Naayos po ba niyo?
Ang 2024 na po namin naayos kasi wala po kaming QRF fund ng 2023. So 2024 naayos na.